Pagpapahid ng yelo sa muka, nakakapagpaliit nga ba ng pores? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! madalas nakikita natin sa mga Get Ready With Me videos na parte ng skincare routine ng karamihan ang pagpapahid ng yelo sa muka para maisara ang pores. Ngunit, totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Dr. Jayshri Sharad, isang dermatologist, walang epekto ang pagpapahid ng yelo sa pores. Kundi tinatanggal ng mga ice cube ang labis na dumi at oil sa muka dahilan upang magmukhang invisible ang mga pores sa muka. Dagdag pa niya ng ice cube ay maaaring gamitin sa lahat ng uri ng balat, sensitive man o acne prone. Gayon din sa healthline.com na nakakatulong din ng yelo para matanggal ang redness sa muka. Kaya naman ang claim na nakakapagpasara ng pores ang yelo ay hindi totoo sapagkat wala pang sapat na pag-aaral na nagpapatunay dito. Samantala, paalala naman ng mga eksperto na ugaliing gumamit ng antibacterial soap sa muka upang maiwasan ang pimples.